Ito na guys, nakalipat na kami ng bahay namin guys. Ito na siya guys. We're here. Oh, di ba? Ang ganda, di ba? Hi guys. Hindi pa siya fully, ano guys, fully as in natapos na tapos. Pero we're here. Nandito na kami sa loob. Yung mga ibang gamit namin guys, pinasok na nga pala namin dito. And um, yung kuryente guys, nakisaksak muna kami dahil wala pa kaming budget para magpatap ng kuryente. Pero pag-iipunan naman namin yon. Tsaka dun sa bandang kusina namin guys, yung sa may bintana na yun, hindi pa siya nalagyan ng sliding window. Kasi wala pa ngang budget guys. Sa susunod na lang yun. Tsaka pag magpapabahay naman kayo guys, hindi naman talaga as in na fully furnished na talaga na bahay. Kung uh, katulad namin kayong uh, na nag, uh, ano lang, sakto lang yung budget. Pag-iipunan naman yan guys, unti-unti naman yan. So, ito na siya. So, pinasok na nga namin yung ibang mga gamit namin tsaka yung ref namin na yan. Pinasok na rin namin siya. And, doon sa bandang kwarto guys, nandun na rin yung, ka, yung uh, goods room namin, yung unan. So, ito pala yung pintuan namin. Ito pala yung pinaka main door namin guys. So, nandito pala si Jewel umiiyak. At nagbe-breastfeed kasi ako ngayon guys, kaya hindi muna ako makatayo. Pero mamaya papakita ko yung kwarto, yung nasa loob niya. So, ayun guys. After three years guys, nandito na kami sa loob ng bahay namin. So, ayan. Ayan na nga.